2,000 metric tons ng bigas mula Taiwan ang idinonate sa DSWD. Magagamit ang mga donasyon para sa relief efforts. Si Sujin Kim sa detalye. Rise and Shine, Sujin.
Ito ang bigas na donasyon ng Manila Economic and Cultural Office o MECO sa Department of Social Welfare and Development. Ayon kay MECO Chairman Silvestre Bello, ipinagkaloob ng Taiwan Economic and Cultural Office o TECO ang sako-sakong bigas. Simbolo lamang daw ito ng magandang relasyon ng Taiwan at Pilipinas na magkapitbahay.
This is a donation coming from TECO to MECO and from MECO to the Department of Social Workers, Social Welfare and Development. At sila na ngayon ang magde-deliver sa mga beneficiaries nitong donation na ito. I'm sure that the DSWD has already prepared the manner of disposition of this rice donation.
Umabot sa higit 125 million pesos ang halaga ng rice donation. Mismong si DSWD Assistant Secretary Diana Cajipe ang tumanggap sa mga bigas. Tiniyak ng ahensya na mapupunta sa tamang beneficiaries ang mga bigas.
Side of the DSWD naman po, the donation from MECO, definitely ito pong bigas that was donated to us will not only be used, of course, sa disaster, but giving of this to those sa mga nangangailangan, particularly of to relieve the hunger and yung mga beneficiaries that would definitely makinabang dito sa bigas because rice is really one of the goods that is needed right now, and very timely po ang donation ng MECO ng rice to the DSWD.
Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.